Yo mga be, alam nyo bang sa San Marino Tuna gawa ang ating masarap na ulam for today's video? Tara, wag mo munang kainin yung San Marino tuna mo ng ganyan lang. Halika't isisig natin yarn. Tatlong ingredients lang ang kakailanganin natin para makapagluto ng San Marino sisig. Siyempre, unang-una nga dyan ang ating San Marino tuna. Kung walang color yellow ay pwede na rin yung kulay pula mga be. Pero mas bet ko kasi yung color yellow kasi medyo maanghang na siya eh. Kapag mainit na nga ang kawali ay pwede na nating ilagay ang sibuyas. Igigisa lang natin to ng mabuti mga be hanggang medyo mapula na siya. Sayang nga lang at walang nabili na siling green. Mas masarap sana kasi ang ating sisig kung may siling green mga be. Pero dahil walang siling green ay kere na lang din dahil may siling pula naman. Noon, etong San Marino, kapag bili namin, kain na rin agad. Kaso natutunan ko sa kapatid ko, may mas isasarap pa pala to. Igisa mo lang sa sibuyas at sili, tapos ayun, may San Marino sisig ka na. Abat, hindi lang basta to inuulam ha. Pwedeng pwede nga rin yan ipalaman sa biskwit tsaka sa tinapay eh. Kapag sinubukan nyo to, makakalimutan nyo talagang diet kayo. At dahil na pwede na nating ilagay ang ating San Marino tuna, ilalagay na natin. Malamang ilalagay lang itatapon. <laughs> Igigisa lang natin yan ng mabuti mga be hanggang parang napiprito na siya. Ayan, ganyan lang kadali siya lutuin. O diba? Kahit bata kayang lutuin to eh. Gigisa mo lang mabuti hanggang maluto na siya. Tapos ihanda mo na yung kaning lamig at nang makakain na. At kapag ganito na nga ang itsura niya mga be, ay okay na siya. O diba? Kabilis. Makakakain na rin at napagod ako kakalinis. Pero bago yan syempre, ilalagay muna natin ang ating mayonnaise. <laughs> O, di nyo kinaya yon. Tatlong rhyming words yun. <laughs> O paano? Hanggang dyan lang muna for today's video ha. Ako na lang ang kakain at nauna nang kumain ng Nigel ko. Thank you so much for watching. Follow and share for more. Okay, bye! <laughs>